Hello guys. Meron tayong gulay. Patula. Oh, patula kung tawagin. Sponsored by Sir Buraga. Maraming maraming salamat sir sa gulay na patula. Uh, gugulayin na na gugulayin ko na to. Sarap ito guys, nilagay sa ano. Uh, ano, haluan ng sardinas. Okay, muna natin. Patula. Kung ano guys, kung may miswa sana, sarap. So walang miswa, di ano na lang, sardinas na lang ang ihalo na. Sariwang sariwa ito mga idol. Kaya shout out kay uh, Sir Buraga, nag-sponsor nitong gulay. <laughs> Kung taga Isabela kayo guys, o lalo na sa Ilagan, uh, pwede kayong bumili ng ano niya, gulay. Uh, titinda sila ng gulay guys. Di ba? Oh. Yehey! Okay guys, may natira. Bukas naman. Bukas naman natin na gugulayin natin. Para ano, para may maulam din tayo. Slice natin to. Ayan. O yan mga idol, kumulo na yung tubig na pinapakulo ko. So ilagay na natin yung sardinas. Okay, uh, sardinas five five tuna, sana naman. <laughs> Okay, ayan. Ang una kong nilagay yung sabaw lang muna para hindi siya madurog kapag maghalo na po tayo. So ang sunod nating ilagay ay ang ano na, yung Ang patula na ang uh, sunod nating ilagay. Ayan. O yan, dapat tugasan muna bago ilagay natin. <laughs> O, di ba? So yan. O, ganyan lang idol. Ganyan pagluto ng patula. Or depende lang kung anong klaseng luto na ginagawa nyo. Yan lang po sa akin. Kasi ulam namin ngayong gabi, ah, talagang fresh na fresh yan. Pasalamat pala kay uh, Sir Buraga ulit. <laughs> Okay. So yan. Ngayon, lagyan natin ng ano, lagyan natin ng asin, pampalasa. Tapos lagyan natin ng uh, ayan, asin. Pampalasa lang sa gulay natin. Okay. So ang sunod nating ilagay dyan ay yung uh, Magic Sarap. O, di ba? Hindi na hindi na ako maglagay ng ano, uh, bitchin, Magic Sarap lang. Magic Sarap at paminta. Okay, yan lang. Ang importante na may lasa yung sabaw. Sabaw lang po ang importante dyan. Ah, pwede na din yung laman. <laughs> Ah, di ba? Oh, yan mga idol, sarap. So ngayon, ilagay na natin yung laman. Laman ng sardinas. Oh, na-try nyo ba idol? Kapag maglagay kayo ng sardinas, kailangan pang banlawan yung lata. <laughs> Meron pa kasing uh, dumidikit sa lata eh, kaya babanlawan natin. Na-try nyo ba yung ganyan? Ayan oh, binabanlawan ko. <laughs> Oh, di ba? Ganyan kasi ang nasilayan ko kapag nagmagluto yung magulang ko, banlawan yung lata. Baka mayroon pang natira sa loob eh, kaya sayang naman. So ito, kumukulo na guys. Dapat uh, anuin pa natin, pakuluin pa natin ng konti para lang ma maluto yung uh, patula. So ito na guys, ito na po yung finished product. <laughs> Kain na po tayo. Ay guys, kain na na.